Bigyan daan po natin ang kahilingan ng isang kasambahay na ang sabi sa akin ay isa daw siyang diehard TVJ fan. Kaya't siya'y humiling sa akin at humihingi ng legal na payo dahil sa kanyang kinakaharap na problema tungkol sa kanyang pinangangamuhan. Ang sabi niya, hindi na daw niya nagustuhan yung trato sa kanya ng kanyang amo at siya ay nag-decide, immediately nagpaalam sa kanyang pinangangamuhan. Kaya nga lamang, hindi siya pinayagang umalis, pero nagpumilit pa din siya at dahil doon, kinaltasan siya ng kanyang sahod na equivalent to 15 days salary. Ang tanong niya sa akin ngayon ay, "Attorney, pwede ba yang na meron pa akong natitirang 30 days salary sana, kaya nga lamang ay binawas yung 15 days salary niya. Eh, bakit naman ganon? Napaka-unfair daw sa kanya dahil pinagpaguran niya, pinagpawisan niya yon at tapos bigla na lamang hindi ibibigay sa kanya ng kanyang pinangangamuhan. May legal bang rason ang kanyang amo sa pagbawas ng 15 days salary nung siya ay biglang nagpaalam sa kanyang pinangangamuhan? Ayon po sa ating batas, kapag ang isang kasambahay ay bigla-bigla na lamang nagpaalam sa kanyang amo without any justifiable reason, then the employer or the amo has the right to deduct the 15 days salary. No? Kukuhanin niya yan kasi unfair on the part of the employer na bigla-bigla mo na lamang silang iiwanan na walang pasabi-sabi. At least 5 days before you decide to leave, bibigyan mo yan ng notice. No? Kung walang notice at bigla ka na lamang nag-alsa balutan, nagpaalam kay ma'am or kay sir, ay yan ay dinidiscourage ng ating batas. Kaya kailangan kapag kayo po ay aalis sa inyong pinangangamuhan, ay magbigay kayo ng at least 5 days notice upang hindi naman mabigla yung inyong mga amo. Dahil kapag bigla-bigla kayo nagpaalam without any justifiable reason, then the employer has the right to deduct the equivalent of 15 days salary. So, hindi mo makukuha ng buo yung iyong sweldo. Ayon kasi dito sa kwento ng ating subscriber, ay nagpaalam siya on the day na lalabas na siya <laughs> ng bahay. Pero hindi ho pwede yung ganyan. So, kinausap pa siya ni ma'am at nakiusap Nasabi ay, alam mo iha, ikaw ay hindi na namin itinratong iba dito, para ka na naming kapamilya. At ang iyong mga inaalagaan, yung mga anak ko, ikaw ay tinrato ng parang kapatid. So, si ma'am tinrato siyang kapamilya. Yung mga anak ni ma'am, tinrato siyang parang kapatid. So, si sir, ano masasabi mo kay sir? Kung ako tinrato kitang kapamilya, yung mga anak ko tinrato ka namang kapatid, ikaw ba may masasabi pa sa pakikitungo sa iyo ni sir? Ang sabi ni Yaya is this. Eh, ma'am, yun na nga po problema. Kung kayo po tinrato nyo akong kapamilya, ang mga anak ninyo, tinrato akong kapatid, si sir po, tinrato akong kapuso. Okay, kidding aside. So, ang katulong or kasambahay ay kinakailangan magbigay ng 5 days notice before the intended departure doon sa kanyang pinangangamuhan. Vice versa, kung tatanggalin naman siya ng kanyang amo ay dapat magbigay din ng 5 days notice ang kanyang amo bago siya i-terminate from the services. So, yun ang mga dapat tinatandaan ninyo para hindi mabawasan <laughs> yung inyong makukuhang back pay sa inyong amo. And also, siguraduhin din ninyo na kayo ay pinagbabayad ng SSS, Pag-ibig, at PhilHealth ng inyong amo. Kasi dito sa Metro Manila, kapag kayo ay ang mandated by law na minimum salary sa mga kasambahay is 5,000 pesos per month. So, there should be no lower than 5,000 pesos per month dito sa Metro Manila. Kapag bumaba dyan, bawal na po yan. So kapag 5,000 pesos per month naman ang sinusweldo ninyo, mga kasambahay, ay obligado, no, na dapat kayo ay magbayad sa Social Security System. At pwedeng kayo ay kausapin ng employer sa kanyang employer share, tapos sa employee share, pwedeng maghulog kayo, no, na ibigay ninyo yung share ninyo. Kaya kung makikita nyo may deduction kayo sa inyong sweldo regarding your SSS share, ay yun po ay pinapayagan ng ating batas. So, pwera na lamang kung may other special arrangement kayo pagdating dyan sa SSS, Pag-ibig at PhilHealth. At siguraduhin din ninyo na kayo ay binibigyan ng tamang pahinga sa bawat linggo dahil kayo ay entitled to a 24-hour rest day na dapat ibigay sa inyo yan. At tapos meron kayong natutulugan na very convenient, comfortable on your part, no, doon mismo sa bahay. At maganda ang pakikitungo dapat sa inyo. Dapat humane treatment ang inyong matanggap. Otherwise, pwede kayo magreklamo pag medyo may pang-aabusong nangyayari.
<clears throat> Tulad sa biro ko kanina, kung yun ay magkakatotoo, na kung ikaw ay ituturing na kapuso <laughs> ni sir, medyo bawal yun. Minsan may nabalitaan ako na sipag-sipag daw ng katulong nila, no? At lagi daw siya pinaglalabhan ni sir, kahit suot-suot pa yung brief. <laughs> Okay, biro lang yan, joke lang yan. So, hindi pa pwede yung mga ganong style ng mga amo, lalong-lalo na ng mga lalaki. Okay, so ano pa ba ang dapat ninyong tandaan bilang kasambahay upang maproteksyonan ninyo ang inyong mga karapatan at interes? So, pag kayo ay tumagal na ng at least 1 year of service sa inyong pinangangamuhan, kayo po ay entitled to a 5 days service incentive leave. Meron din kayo niyan para mga empleyado sa maliliit na kumpanya. So may 5 days leave kayo. So kahit hindi kayo pumasok sa limang araw na yan sa loob ng isang taon, kayo po ay babayaran ng inyong employer. Okay, so brief lang itong ating usapan tungkol sa kasambahay law dahil ito po ay isang special request ng isang TVJ Die Hard fan na nakiusap na sagutin ko dito sa aking YouTube channel ang kanyang mga hinaing tungkol sa kanyang naging karanasan sa kanyang dating amo. Hanggang dito na lamang po, ito po ang inyong kasangga sa batas, si Attorney Rene Bueno. Maraming salamat po.